Yo, minasan konnichiwa. O genki desu ka? So, andito ngayon sa tambayan ko, sa park. Ayan. So, actually malamig ngayon. Pero lumabas lang ako para makagawa ako ng content. So, kyo no douga wa kanji no oboekata toka kakikata toka hanashitai to omoimasu. Kasi isa din ako sa mga hirap din talaga mag-aral ng kanji. So, yun nga, pag gusto mo matutunan yung isang bagay, so kailangan mo ng paghirapan. Kasi meron nag-mention sa akin na kung pwede ko ba daw i-share kung paano mag-memorize ng kanji. So, isa sa mga paraan na pwede kong i-share sa inyo. Nung nag-aaral pa lang ako sa PNTC, ang pinaka ano talaga na ginagawa namin is sinusulat namin yung kanji ng paulit-ulit. So, hindi lang siya sinusulat, kailangan nyo din bigkasin habang sinusulat nyo, binibigkas nyo para mag-absorb sa utak nyo kung ano yung sinusulat nyo and at the same time, ma-familiarize nyo yung kanji. And syempre, kailangan nyo din i-familiarize yung onyomi tsaka kunyomi ng kanji. And then, bukod doon, kailangan nyo din i-familiarize yung radical. So, isa sa pinaka the best talaga pag inaral mo yung radical. Kasi yung radical, napaka-importante niyan sa kanji. Katulad nitong radical na kokoro. So, ang kokoro is marami po yung basa once na napasama po siya sa ibang kanji, sa ibang radical. Okay? So, halimbawa, meron kang niligawan ngayon. So, niligawan mo yung isang babae, so nagagambare ka para maging kayo. So, naging kayo. So, ang tawag na pagka magkasintahan is koibito. Ang magkasintahan ay nagkahiwalay, nagiging sad yung isa't isa. Okay? So, ang Nihongo ng sadness or sad, malungkot, no, is kanashi. Okay? So, kung napansin nyo, nandyan din yung radical na kokoro. Meaning ng kokoro is heart. I mean, yung kokoro na yung feelings mo lang, no, yung thought mo, yung nararamdaman mo, ganun. So, kung napapansin nyo, sa kanji na yan, nandyan yung kokoro, yung radical na kokoro. So, ganun kahalaga yung radical, no? Ang bawat kanji ay meron po yung istorya. So, depende na lang po sa inyo. Ito yung pinakahuling tips ko. Depende na lang po sa inyo kung paano nyo siya gagawa ng istorya. Ang bilis maka-familiarize ng kanji pag ginagawa mo yung isang bagay na gusto mo. So, yun lang. Yun lang yung maibibigay kong tips kung paano mag-memorize ng kanji. And sana may natutunan ka sa video na to. Diyan eh, gambate.